Ayan.
Bilog ang mukha.
<laughs> Walang customer, kaya magkulay muna tayong buhok. Sarili na lang kasi walang pambayad. <laughs> Wala tayong pambayad ng pangkulay. Mahal. Kaya magsarili na lang tayong magkulay. Ito nga pala ang gamit ko. Oh. Coffee. Pati kilay lalagyan ko. O, diba? Mamaya makikita nyo. Ayan mga guys. Maghihintay na lang. Mga guys, habang naghihintay, mag-cross stitch na naman ako. Pati kilay dapat meron. Pantay ba? Patay tayo niyan pag hindi pantay. Parang mas makapal na sa kabila. O talagang mas makapal yung kilay ko sa kabila. Eto guys, oh, may progress na yung aking cross stitch. Kikita nyo yan? Look. Oh, meron ng progress. Matagal na cross stitch to. Mahaba-haba. Yeah. Tara guys, banlawan na natin. Banlaw, banlaw. Parang hindi naman. Parang feeling ko wala namang kulay. Guys, nabanlawan ko na. Blower time na. Parang salon. <laughs> Mamaya plancha naman. Ay, nagpa-parlor ng mag-isa.
Pause muna natin. Mamaya naman ulit. Pangit yung saksakan sa loob. <laughs> Dito tayo. Para namang walang nangyari sa kulay ah. Kulayan lang ng konti. Plancha naman. Guys, ang cute ng aking plancha oh. May kumakanta sa background ko.
Ang aking nahuhuli. Kaya ako ay di nagkulang. Wala akong kahalukan, huwag mo kong paratangan. Kasi ako ay di nagkulang. Ikaw may kasalanan, huwag
Ang galing pala niya kumanta. <laughs> Ngayon ko lang alam. Tuloy mo lang yan. Ayan guys, tapos na. Kahit paano, nakulayan. Thank you.